Isang araw, habang nag-aaral sa aklatan, tumunog ang telepono ni Shen Yao. Pagkasagot niya, may lalaking nasa kabilang linya na nagbabala sa kanya na may paparating para sa kanya. Biglang napalibutan si Shen Yao ng apat na lalaking nakasuot ng itim na Amerikana at mukhang hindi sila naroon para bigyan siya ng kendi. Kaya agad siyang tumayo at tumakbo papunta sa pintuan. Ngunit may isang ahente na humarang sa kanyang daraanan, kaya napilitan siyang tumakbo sa kahabaan ng pasilyo. Sa bandang huli, nakakita siya ng isang aparador, kaya binuksan niya ito at nagkulong sa loob upang makaligtas sa mga ahente. Ngunit ngayon ay wala na siyang ibang mapuntahan. Sinimulan ng mga ahente ang pagbuwag sa pintuan at takot na takot si Shen Yao. Ngunit nang mukhang wala ng pag-asa, muling nagsalita ang lalaking tumawag at sinabing lumingon siya. Sa likuran niya, may lumulutang na kumpol ng dilaw na enerhiya at mula rito, may kamay na umabot para kunin siya. Kaya ipinikit ni Shen Yao ang kanyang mga mata at inihanda ang sarili sa kung anuman ang mangyayari. Pagdating ng mga ahente at nabuksan na ang pintuan, matagal nang wala si Shen Yao. Dinala siya ni Wang, ang lalaking tumawag para bigyan siya ng babala tungkol sa mga ahente. At ngayon ay sinusubukan niyang ilayo siya sa mga ito hanggat maaari, kaya't ginagawa niya ang lahat ng parkour na alam niya. Gayunpaman, may lihim na baril ang mga ahente laban sa parkour ni Wang. Isang baril. Tinamaan si Wang habang nasa ere, at bagamat hindi siya gaanong nasaktan, hindi na niya kayang makatakas sa mga ahente sa ganitong kalagayan. Kaya ibinaba niya si Shen Yao at nagtayo ng isang hadlang upang protektahan siya habang naghahanda sa isang laban. Tumalon siya mula sa gilid at pagkabagsak niya, agad niyang sinuntok ang isa sa mga ahente ng malakas na suntok na tiyak na nagpasinghot sa kanya ng tunog. Isa pang ahente ang sumugod para salakayin siya, kaya sinuntok ni Wang ito palayo, habang sabay na pinipigilan ang dalawa pang ahente. Kalaunan, nagtagumpay ang isa sa kanila na mapasubasob si Wang, at ngayong nahawakan na niya ito, itinulak niya si Wang pataas sa ere. Pagkatapos ng isang maikling sagupaan sa himpapawid, nagawa ng lalaki na ibagsak si Wang sa isang gusali sa tulong ng kanyang tatlong kakampi, ngunit nang humupa na ang alikabok, natagpuang wala ng malay ang tatlo niyang kasama. Si Wang naman ay walang kaano-ano, pero sigurado akong may hindi bababa sa sampung inosenteng tao ang namatay sa gusaling iyon. May isa pa ring ahente na humaharap kay Wang, kaya lumutang siya palabas ng gusali at hinubad ang kanyang Amerikana dahil magiging seryoso na ang laban. Pagod na ang ahente sa pag-aaksaya ng oras, kaya nagpasya siyang magbigay ng lahat at binuhat ang isa pang gusali para gamitin bilang bala. Marahil ay pinagsisisihan ng mga taong nasa gusaling iyon na hindi sila nagkunwaring may sakit ngayong araw dahil ibinato ng ahente ang gusali kay Wang. Pero kahit hindi man lang pinagpawisan, sinalo ni Wang ang gusali gamit ang kanyang kapangyarihan, pinagwatak-watak ito at ibinato pabalik sa ahente ang mga tipak.
Sinubukan ng ahente na ipagtanggol ang sarili niya, pero piniga lang ni Wang ang lahat ng blok hanggang sa magkaroon ng isang malakas na pagsabog na nagpadala kina Wang at sa ahente sa isang salaming bersyon ng mundo. Nainis si Wang na ganito ang kinalabasan ng lahat dahil magdudulot ito ng maraming abala sa kanya, pero kailangan pa rin muna niyang harapin ang ahente. Hinugot ng ahente ang kanyang baril at itinutok ito kay Wang, at hindi ko alam kung ano sa tingin niya ang magagawa ng baril, gayong nahuli lang ni Wang ang isang bala. Isang minuto lang ang nakalipas, pero wala na ring halaga ang lahat dahil hindi gumagana ang baril sa dimensyong ito, at ubos na rin ang oras ni Wang. Nagsimulang bumalot sa katawan ni Wang ang dilaw na enerhiya at habang ginagawa nito iyon, naitulak nito ang ahente paatras at nahulog siya sa tubig. Pagkatapos ay nagsimulang umatras ang oras at umaasa si Wang na sa susunod na ikot ay magiging iba ang takbo ng mga pangyayari. Sa huli, bumalik ang lahat sa normal at nagising si Shen Yao, pabalik sa kanyang mesa sa aklatan. Wala siyang maalala sa mga nangyari at nakita niya si Batang Wang na nakatayo sa tabi niya at humihingi ng tulong dahil hindi niya maintindihan ang kanyang takdang aralin sa matematika. Lumipas ang mga taon at ngayon ay nasa isang high school mixer na silang lahat. Naglalaro sila ng Jenga at si Shen Yao na ang kasunod na gagalaw. Pero nang magtagpo ang tingin nila ni Wang, nataranta siya at nagkamali. Bilang bahagi ng laro, sino mang makapagpatumba ng tore ay kailangang magsabi ng isang sikreto. Kaya tinanong ng grupo si Shen Yao kung sino ang crush niya. Nagsimulang ngumiti si Wang pagkadinig pa lang niya nito, kaya't agad siyang tinukso ng mga kaklase niya dahil imposibleng magustuhan ni Shen Yao ang isang mukhang simpleng N P C na katulad niya. Pero sa gulat ng lahat, pati na rin ni Wang, inamin ni Shen Yao na gusto talaga niya ito. At malinaw na malinaw niyang ipinahiwatig na hindi siya nagbibiro dahil gusto na raw niya si Wang mula pa noong unang araw na nagkita sila sa middle school. Tulalang tulala si Wang dahil ang pagkumpisal ni Shen Yao ay parang isang panaginip na naging totoo. Karaniwan sana, ito na ang pinakamasayang araw ng buhay niya. Pero kaagad pagkatapos ng mixer ay dinukot siya at kasalukuyang binubugbog sa may ilog. Hindi pa niya kailanman nakita ang mga taong ito sa buong buhay niya, pero ang leader nila, si Sun Jin, ay may gusto pala kay Shen Yao. At matapos niyang malaman na gusto ni Shen Yao si Wang, sa halip na tanggapin ang pagkatalo at mag-move on, naisipan niyang kaladkarin si Wang sa ilog at pagbantaan ng kanyang mga tauhan na papatayin siya. Nakilala ni Wang si Sun Jin bilang leader ng isang kilalang gang at naalala rin niyang narinig niyang palaging ginugulo ni Sun Jin si Shen Yao. Kaya naintindihan na niya ngayon ang nangyayari. Pero wala naman siyang magawa laban sa ganito karaming kalaban. Tinawagan ni Sun Jin si Shen Yao sa video gamit ang telepono ni Wang at sinabi sa kanya na tingnan ang kaawa-awang kalagayan ng crush niya.
Gulat at takot si Shen Yao sa nakita niyang ginawa ni Sun Jin kay Wang, kaya sumigaw si Wang kay Sun Jin na huwag siyang idamay dito dahil ayaw niyang mag-alala si Shen Yao para sa kanya. Pero determinado si Sun Jin na ipakita kay Shen Yao ang kahihiyan ni Wang. Sinabi niya kay Wang na isa itong malaking talunan at wala siyang karapatang makipag-date sa isang perpektong tulad ni Shen Yao. Pagkatapos ay iniutos niya kay Wang na mangakong hinding-hindi na siya muling makikialam kay Shen Yao, kung hindi ay itatapon daw siya ni Sun Jin sa ilog. Maaaring piliin na lang sana ni Wang ang madali at mangakong hindi na kakausapin si Shen Yao. Pero kailan may hindi niya siya kayang ipagkanulo sa ganong paraan. Kaya sa halip, inuntog niya ang ulo niya sa lalaking may hawak sa kanya. Sa totoo lang, solidong-solidong headbutt yon ni Wang. Pero sa kasamaang palad, dahil sa lakas nito ay hindi sinasadyang nabitawan siya ng lalaki, kaya tuloy-tuloy siyang nahulog sa ilog. Nataranta si Sun Jin dahil hindi naman talaga niya planong patayin si Wang. Gusto lang niya itong takutin ng kaunti para hindi nito maagaw si Shen Yao sa kanya. Nagmamadaling sumigaw si Sun Jin. Tinatawag si Wang para tingnan kung ayos lang siya, pero walang sumagot. Kaya malamang patay na si Wang. Ang ibig sabihin nito, nakapatay na ngayon si Sun Jin at nasaksihan pa mismo ni Shen Yao ang buong pangyayari. Samantala, sa ilalim ng tubig, kasalukuyang nalulunod si Wang, pero hindi na niya inabala ang sarili niyang subukang iligtas ang sarili. Dahil kung hindi niya kayang protektahan ang taong mahal niya, wala na ring saysay pa ang mabuhay. Habang dumadaan ang buhay niya sa harap ng kanyang mga mata, nagkaroon siya ng isang pangitain ng kanyang kabataan. Katatapos lang niyang tumakbo palayo mula sa isang away at ayon sa pamantayan ng middle school, agad nitong winasak ang dating kasikatan niya. At para lalo pang idiin, narinig niyang nag-uusap ang dalawang babae tungkol sa kung gaano siya kaiyakin sa tingin nila. Lumipas ang mga oras at nang matapos ang araw ng klase, umuwi na ang lahat. Pero naiwan si Wang at patuloy na nagmumukmok. Sa kalaunan, lumabas si Shen Yao sa gate pero huminto siya nang mapansin niyang nakaupo si Wang sa tabi ng gate. Kaya tinanong niya kung anong problema. Nanatiling tahimik si Wang, kaya inakala ni Shen Yao na nakalimutan siguro ni Wang ang kanyang payong at inalok niya itong makisabay sa kanya para makauwi sila ng magkasama. Tumanggi si Wang sa alok niya at sinabing kaya naman niyang umuwi mag-isa. Pero ipinaalala sa kanya ni Shen Yao na umuulan pa rin at wala siyang payong, kaya mababasa siya ng husto. Na-realize ni Wang na tama siya, pero sabi niya ay maaari naman siyang maghintay dito hanggang tumigil ang ulan. Sa tingin ni Shen Yao, nakakatawa talaga si Wang, pero napansin niyang may sugat ito sa braso, kaya tinanong niya kung pwede ba niyang tingnan yon. Una, tumanggi si Wang, pero sabi ni Shen Yao gusto lang naman niyang gamutin ang sugat. Sa huli, pumayag si Wang at nilagyan ni Shen Yao ng bandage ang sugat niya Pagkatapos ay hinalikan niya ito para mas mabilis gumaling. At sa mismong sandaling iyon, naisip na agad ni Wang ang susunod na limampung taon ng buhay niya kasama si Shen Yao. Nagpasalamat siya sa tulong nito at mula noon, halos hindi na mapaghiwalay ang dalawa. Balik sa kasalukuyan, nagising si Wang sa ilalim ng tubig at napansin niyang may liwanag na nanggagaling mula sa ilalim ng ilog. Lumubog na siya ng masyado para makabalik pa sa ibabaw bago siya tuluyang malunod. Kaya naisip niyang ituloy na lang ito at lumangoy pababa para tingnan ang liwanag bago siya mamatay. Pagdating niya sa pinakailalim, may nakita siyang isang maliit na kumikislap na cube, kaya pinulot niya ito. At bago pa man niya maunawaan ang nangyayari, biglang nag-activate ang cube at pumasok sa loob ng katawan niya. Bigla na lang niyang naramdaman ang matinding sakit sa buong katawan niya at ilang sandali lang ay na-teleport siya palabas ng tubig at nagsimulang maglakbay sa loob ng isang wormhole na nagdala sa kanya sa gitna ng isang cube. Pagmulat ni Wang, agad siyang nataranta dahil ilang segundo lang ang nakalipas ay nalulunod pa siya. Nakahinga siya ng maluwag na buhay pa siya. Pero ngayon wala siyang ideya kung nasaan siya o kung paano siya nakarating doon. Biglang lumitaw ang isang sistema sa harap niya at inanunsyo na si Wang Mao ay may kapangyarihang magguhit ng isang bilog na may labinlimang metro ng radius sa paligid niya at sa loob ng nasabing lugar, maaari siyang mag-teleport sa kahit anong lokasyon kaagad. Wala ni isa mang bahagi nito ang may saysay para kay Wang dahil hindi naman siya naniniwala na totoo ang teleportation. Pero sa susunod na sandali, na-teleport siya nang wala sa kanyang kagustuhan. Bigla siyang lumitaw sa himpapawid sa itaas ng kanal at muling nataranta si Wang dahil sobrang taas ng kinalalagyan niya at nag-aalala siyang baka mahulog siya at mamatay. Pero lumulutang pala siya kaya ligtas siya. Nang kumalma na siya, tumingin siya sa ibaba at napansin niyang desperado si Sanjin sa paghahanap sa kanya sa tubig dahil iniisip nitong baka napatay na niya si Wang at medyo natawa si Wang sa nangyayari. Pero ilang segundo lang ang lumipas, na-teleport na naman siya sa panibagong lokasyon. Nakaramdam si Sanjin na parang may nakatingin sa kanya mula sa langit, kaya tinanong niya ang mga tauhan niya kung may narinig ba sila kanina, pero ang akala nila'y guni-guni lang iyon ni Sunjin. Kaya sinabi niya sa kanila na ipagpatuloy ang paghahanap kay Wang. Samantala, napunta naman si Wang sa isang bakanteng silid-aralan sa kanilang paaralan at siguradong sigurado na siya ngayon na kaya nga talaga niyang mag-teleport. Pero hindi niya maintindihan kung paano niya nakuha ang kapangyarihang ito. Biglang nagsalita ang sistema at sinabi kay Wang na tuloy-tuloy niyang na-activate ang kanyang kakayahan sa pag-teleport. Nataranta si Wang at nag-aalala na baka nababaliw na siya dahil may naririnig siyang boses sa kanyang isipan, pero itinuuwid siya ng sistema. Nasa loob daw ito ng katawan ni Wang, hindi sa ulo niya. Hindi pa rin iyon nakaaaliw pakinggan. Kaya sinabi ni Wang dito na lumabas ito sa katawan niya, pero hindi siya pinansin ng sistema at binalaan siyang may paparating. May isang staff ng paaralan na papalapit sa silid-aralan dahil may narinig siyang kakaibang tunog mula sa loob.
Pero pagbungad niya sa pinto, ang nakita lang niya ay isang bakanteng silid-aralan na may munting tubig sa sahig. Nakapunta si Wang pabalik sa bahay nila kaya nagpasya siyang maligo para makapag-relax. Pagkatapos niyang maligo, kinuha niya ang kanyang telepono at, sa hindi maipaliwanag na dahilan, gumagana pa rin ito kahit kasama niya ito sa ilalim ng ilog. Ang unang ginawa niya ay tawagan si Shen Yao para ipaalam na buhay pa siya. At pagkarinig pa lang ni Shen Yao sa boses niya, agad siyang nagtanong ng pabigla-bigla kung ayos lang ba siya. Sinabi niyang ayos lang siya, pero para kay Shen Yao, sobrang-sobra na ang ginawa ni Sun Zheng. Kaya tinanong niya si Wang kung dapat na ba nilang isumbong ito sa pulis. Sa totoo lang, dapat tinawagan na ni Shen Yao ang mga pulis noong nakita pa lang niyang nahulog si Wang sa tulay. Pero sinabi ni Wang na hindi na kailangan. Nakatakas siya nang hindi siya namukhaan ni Sun Zheng. Kaya sa ngayon, malamang ay patuloy pa rin itong naghahanap sa ilog ng bangkay ni Wang habang nag-aalala sa posibilidad na makulong. Sa dami ng nangyari ngayong araw, sinabi ni Wang kay Shen Yao na magpahinga na muna siya at binaba na ang tawag. Pagkatapos ay humiga siya sa kama at nag-isip kung ano ang gagawin niya tungkol sa sistemang nasa kanya dahil kahit sabihin pa niya ito sa iba, wala namang maniniwala. Bigla na namang lumitaw ang sistema at tinanong kung kalmado na ba si Wang. Tinanong siya ni Wang kung bakit patuloy siyang sinusundan, pero ipinaalala ng sistema na bahagi na siya ngayon ng katawan ni Wang, kaya hindi na siya nito matatakasan. Pagkatapos ay inactivate ng sistema ang cube at muling hinigop si Wang papasok dito. Ipinaliwanag ng sistema na nagtatag na ito ng koneksyon sa katawan ni Wang, kaya sa madaling salita, habang buhay na silang magkasama. Ginagawa nitong si Wang ang user ng Horadric Cube Universal System at sa gayon, siya rin ang nagiging master ng sistema. Hindi pa rin lubos na naiintindihan ni Wang ang lahat, kaya tinanong niya ang sistema kung nasaan siya. Ipinaliwanag nito na nasa isang macro space siya sa loob ng cube, at kahit na ang cube ay may sukat lamang na tatlong cubic centimeters, mas malawak ang espasyo sa loob nito. Alam ni Wang na nagsasabi ng totoo ang sistema, kaya tinanong niya ito kung bakit nito pinipiling tulungan ang isang katulad niya. Sinabi ng sistema na gusto nitong matupad ang kanyang pangarap at ang pangarap niyang iyon ay ang maging hari ng mundo.